Umiinom ba ang iyong anak ng gatas? Mahalaga ang pag-inom ng gatas araw-araw dahil siksik ito sa vitamins at nutrients, tulong pampatibay ng resistensya, buto at katawan. Pero alam niyo ba, hindi lahat ng gatas ay pare-parehas? Hindi lahat ng gatas ay tulad ng Bear Brand. Ito lang ang may tibay resistensya nutrients, tulong para sa immunity, at tibay katawan nutrients para sa bones at muscles. At ito lang din ang tanging powdered milk drink na fortified with one hundred percent vitamin D. Bagaman may calcium sa anumang gatas, hindi ito basta-bastang na-absorb ng katawan. Kaya naman para sa Bear Brand, importanteng may one hundred percent vitamin D, tulong para sa mas effective na calcium absorption by up to three times more, tulong para sa mas matibay na buto at katawan ng iyong anak. At dahil ito lang ang may one hundred percent vitamin D, ito ay tulong para makuha niya ang one hundred percent ng kanyang daily vitamin D requirement sa isang baso lamang. Bigyan ng tibay resistensya at tibay katawan nutrients ang iyong anak. Isagad sa buto ang tibay, mag-Bear Brand. Ito ang Medifacts para sa Bear Brand.